So, yan guys, hindi mabuksan, nasira. Sira kasi ito, kundangan namang inilak. So, hindi ko talaga mabuksan. Ay, oh, dinukit-dukit ko na nga dyan. Yan lang naisip kong paraan. Dadaan ako dyan, tapos babaklasin ko rin yung sa kwarto. Kainaman na. So, yan. Tanggal ko na dun sa baba. Lulusot ako dyan. Kailangan ko magtsinelas. Mainit. So, yan. Dito na ako sa bubong.